Vlog ng konti.
Mabay ba yan? Antaria. Ano ba? Mabay ba yan?
Mamili kayo kung ano gusto niyo. Tag-isa.
Ano mga?
Ayan yan, overload. Oh, pepperoni.
Oo, combo.
Slice, slice na yan.
Oh, may slice na.
Nagpicture na kayo.
Oh, ayan guys, potluck. <laughs> Potluck ito. Ayan. Ayun, may sisig pala doon guys. Hindi ko nakuhaan yung sisig. Ayan, maaga kaming kakain guys.
San Carlos. Ang
Ayan, meron ditong nagdala ng favorite ni Modesto, guys. Ito yung sito at meron diyang leche flan.
Shrimp.
Ayan, may rice.
Chicken.
Hello guys, ito maaga kaming kakain. Maagang ano, para maagang matulog. Ito po ang aming fried chicken. Ito yung dala namin na ano, fried chicken dito na niluto. Ayan. Ito yung sotanghon. Ayan. Spaghetti. Ito yung putong Calasiao guys. Sinong nakakaalam ng puto na ito, masarap to. Ayan.
Hello guys.
Tapos, ito, bumili kami ng S&R. Muntik na kaming di makabili kasi wala kaming card. Wala kaming, ano yung tawag doon? Yung card na membership. Pero nanghiram kami ng card doon sa ano, mama. Kaya kami ay nakabili. Ayan yung isa po. Ayan. Ito, anong flavor nito? Chicken. Tapos yung isa ay, Ayan.
Shrimp. Combo.
S&R po yan. Ayan. Meron ditong soft drinks. Maagang kainan at para maagang makatulog, hindi na hihintayin ang alas 12. Ayan.
Tapos mo muna yan.
Thank you for watching.
Yung bahay nila.
Hello guys. Ayan, mag-breakfast tayo. Ito yung tira namin pizza. Hindi namin kinain yung sa amin. Ayan. Tapos kape.